Pasyal-pasyal muna tayo mga ka-treasure. Pupunta muna tayo dito sa Santa Maria. Pahinga muna. Ah, ano nang isip? Parang pa relax. Para naman ma-enjoy natin yung life natin. Ngayon po ay ginamitan natin ito ng drone ang area na to para ipapakita sa inyo kung gaano kaganda dito. Masyadong maganda mga ka-treasure. Maraming pwedeng puntahan dito sa Santa Maria, lalong-lalo na yung mga beach dito mga ka-treasure. Ang ganda talaga masyado. Ang lugar na to ay binisita natin para naman ma-enjoy yung ating pag-iisip at ma-enjoy natin yung ating life. Kasi paminsan-minsan lang naman tayo ah, pupunta sa mga malayong lugar para i-relax ang ating mga katawan at i-relax na rin ang ating mga isip, mga ugat sa ating mga kamay, sa ating mga paa. I-relax natin yan mga ka-T H para naman malakas tayo maghukay at para naman malakas tayong umabante sa ating treasure hunting adventure. Yan, baka dito may treasure. Kung taga Santa Maria ka, yung nakakakita nito, bumisita ko sa area nyo. Hindi mo lang alam. At baka nakita mo na ako sa personal, hindi mo lang alam na ako pala yun. May dala akong van, dalawang van ang dala namin para iyong sinakyan pala namin mga ka-treasure. Siguro, ah, nakita niyo na ako dyan sa Santa Maria pero hindi niyo lang halata. Kasi itong mukha ko masyadong pangit at hindi talaga, ano, hindi talaga bagay na ipakita sa inyo.
The same, but we're all here for a while, living life and doing time. So why can't we all just agree to disagree? So then maybe we can come as one, leave a legacy that'll live on forever. It's alright, it's okay if you and I don't think the same, 'cause we're all here for a while, living life and doing time. So why can't we all just agree to disagree? So then We can come as one, leave a legacy that'll live on forever. We can come as one, leave a legacy that'll live on forever. 'Cause you and I are stronger together. You and I are stronger together.
Yeah, you and I are stronger together.